Lang itong step na to.
Tiel! Tiel, sali ka dito sa amin.
Ano yan?
Magtitiktok kami.
Huh?
Sige, sama ko dyan.
Duh! Siya sasali, no! Tayo lang dalawa.
Oo!
Hindi siya kasya sa frame ng phone ko.
Ah.
Ito, hindi ko na talaga kinakaya ugali na ito ni SJ eh.
Bakit?
Grabe na eh. Sobra na eh. Wala ka kasing jowa eh.
Huh?
Di ba, Jay?
Ako, wala.
Oo, tunay, tunay.
Okay lang na wala kang jowa. Eh, sa tingin mo ba, mahal ka ni Kuya Owa?
Oo, bakit?
Sa size mo yan?
Mag-sorry ka na lang para tapos na tayo. Please lang, mag-sorry ka na lang.
Ate, why would I?
Hindi ko na talaga kinakaya dito eh.
Ay, kung hindi mo kaya, umalis ka na.
Hoy! Tara na!
Jay, hindi nakakatuwa yun.
Di nakakatuwa yung mga ganyang tao.
Ate! Ang dami niya kasi sa...
So, ayun guys, tara lumabas at magpahangin. Nagtitiktok yung isa dyan, no?
Hey, Jay! TikTok tayo!
Oh. Ha?
Halika na! TikTok tayo.
Oh, sige.
Sige na, makasibangot ka na naman. Ano ba yan? Nag-vlog ka?
Oo.
Huwag ka na mag-vlog, wala nang manonood sa'yo. Halika na.
Ah, grabe ka.
TikTok na tayo dito. Sige na, dito ka oh.
Napakasama ng ugali na to.
Ayan na, madali lang itong step na to.
Tiel! Tiel, sali ka dito sa amin.
Ano yan?
Magtitiktok kami.
Sige, sama ko dyan.
Duh! Siya sasali, no! Tayo lang dalawa.
Oo!
Hindi siya kasya sa frame ng phone ko.
Ah.
Masyadong, hindi siya kasya, masyado siyang malaki. Tsaka, hindi natin kailangan ng mascot dito.
Hoy, sobra na yan ah.
Ano mascot?
Mascot, hindi ka na, kasi nga hindi ka kasya dito.
Ano sabi mo mascot?
Mascot? Ate El, hindi mo pa rin ba nagigets? Paulit-ulit tayo. Di ba si Winnie the Pooh Karay?
Grabe ka na dyan ah.
Uy, sobra ka na.
Grabe ka na, SJ. Pwede mo masabihin sa akin na ayoko sa'yo, Ate Yel. Huwag tayo mag-TikTok. Hindi yung kailangan mo sabihin yung mga ganyang salita.
Hayaan mo, wala naman nagmamahal sa kanya eh.
Dami mo si... Talaga, walang nagmamahal.
Wala ka kasing jowa eh.
Huh?
Di ba, Jay?
Ako, wala...
Oo, tunay, tunay.
Okay lang na wala kang jowa. Eh, sa tingin mo ba, mahal ka ni Kuya Owa?
Oo, bakit?
Sa size mo yan?
Oo, mahal siya. Mahal siya ni Kuya Uwa.
Oh, grabe ka na talaga. Hindi na talaga ikaw yung SJ na nakilala ko ah.
Uy, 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 uy. Ano yun? Ano yung naririnig ko, ha?
Ito, hindi ko na talaga kinakaya ugali na ito ni SJ eh.
Bakit?
Grabe na eh. Sobra na eh.
Bakit? Ano ba ginagawa na naman? Jay, ano na naman ginagawa mo?
Nagtitiktok lang kami, ate.
O, nagtitiktok lang naman pala eh.
Iyak, iyak siya ng iyak. Oo, ang dami mong drama.
Hindi ko na kinakaya yung ginagawa mo.
Yel, ano ba yan?
Sumusuko na ako sa'yo.
Oo, nakakaiyak ka
Ano ba yan, Yel? Uy!
Sinasabihan siyang Winnie the Pooh daw siya.
naman.
Pwede naman sabihin na huwag na kami mag-TikTok. Ba't sabihin niya pa ng mga ganun-ganun? Nilalait-lait pa ako.
Hmm.
Iniintindi kita kasi mas bata ka.
Talaga wala talagang
Huwag
Napakabastos, oh.
kapaki-paki.
Bakit ba?
Jay. Wa, kinakausap ka eh.
Hindi, ate, alam mo, wala akong panahon sa mga ganyang klase ng bagay.
Ano na, mag-sorry ka na. Sige na, parang tapos na tayo.
Nagtitiktok lang kami dito, tapos umiiyak siya. Like, parang, ang dami niyang drama sa life.
Mag-sorry ka na lang, para tapos na tayo. Please lang, mag-sorry ka na lang.
Ate, why would I? Bakit ako sorry? For what?
Arte mo?
Arte-arte nito. Hindi ko na talaga kinakaya dito eh.
Ay, kung hindi mo kaya, umalis ka na.
Uy! Uy, wag na, mag-sorry ka na. Ngayon na, bilis na, para tapos na tayo.
Ako pa talaga aalis.
Sige na, mag-sorry.
Ako pa aalis.
Sige na, mag-sorry na.
Kunin ko na yung gamit ko, te.
Kunin ko na.
Jay!
Kunin ko na nga.
Umayos ka. Hindi tayo nakikipagbiruan dito.
Kunin, kunin.
Sige na.
Ate, why would I?
Hindi,
Sorry for what?
Tara na, tara na.
yan, ikaw, ano na, magpakalma muna tayong lahat. Ha? Wag tayo, hindi nadaan sa ganyan yan. Dapat,
Ang dami niyo sinasabi. Magti-TikTok ako yung TikTok ko. Naghihintay na.
mag-sorry ka na lang. Sorry ka na lang para tapos na tayo. Yel, mag-sorry ka.
Oh, ba't mag-sorry si Ate Yel?
Ba't ako magsasorry?
Ate ko, ate.
Hindi, parang nga tapos na tayo eh. Sige na, magpakumbaba ka na. Walang masama kapag magpakumbaba ka sa tao.
Ate, alam mo, paulit-ulit niya yan.
Oh.
Ganyan siya. Gusto niya na umalis talaga. Kunin ko na yung gamit niya.
Isa ka pa. Huwag kang ikaw eh. Jay, hindi nakakatuwa yun.
Tara na nga! Di nakakatuwa yung mga ganyang tao.
Ate, ang drama-drama niya kasi sa life. Dapat happy lang kasi.
Sige na, mag-usap na lang tayo.
Yung drama mo.
Kakausapin ko na lang yan mamaya. Pero, nakikinig naman yun sa akin.
Napaka ano.